Nasusunog pong mall na yan sa Caloocan City ay katabi mismo ng Monumento Station ng LRT at kaugnay niyan, makakausap natin ang spokesperson ng Light Rail Transit Authority o LRTA na si Attorney Hernando Cabrera. Attorney Cabrera, magandang tanghali po. Si Mariz Umali po ito sa Balitang Hali. Attorney?
Maris, good afternoon. Okay, sa ating mga tagapakinig at saka televiewers, good afternoon.
Oo, Attorney, hindi pa po nagpa-fire out hanggang sa mga oras na ito yung sunog po dyan sa Gotesco Grand Central Mall. Kumusta na po ang operasyon ngayon ng LRT Line 1?
Well, hindi naman magkaroon tayo ng interruption ano, or pagpapatigil ng ating operasyon magmula nung kaninang umaga, alas 5, nag-start tayo as a regular natin. Ano hanggang ngayon, tuloy-tuloy yung operasyon natin. Nakabantay yung ating mga safety officers doon, yung ating mga security officers, at minamatyagan yung situation. So, tinatansya naman nila kung safe yung area para sa ating mga pasahero. Even yung pagdaan lang ng tren, tinitignan nila yan kung safe siya. So, sa kanilang assessment naman, safe naman. So, tuloy-tuloy yung operasyon natin magmula kaninang alas 5 hanggang ngayon.
Oo, maganda pong malaman, Attorney, na kahit papaano hindi naman na nagkaroon ng interruption, ano? So, ibig sabihin, kahit na gaano kakapal yung usok na sinasabi nga dyan sa mall na yan, dahil sa sunog na yan, ay hindi naman to umaabot dun sa area dun ng LRT Line 1.
Yes, tama yun, Maris. Ano? Makapal yung usok pero hindi naman siya napupunta doon sa area ng ating istasyon. Actually, kagabi, nung nag-umpisa yung sunog, yung usok ay napupunta doon sa istasyon. Kaya minanmanan natin ito kung tapos hanggang kaninang madaling araw. Pero nung madaling araw na mag-start naman yung operasyon natin, eh parang lumihis naman yung hangin, so yung usok napunta na sa ibang lugar at hindi na doon sa ating istasyon. Kaya nung alas 5, nag-decide tayo na patakbuhin natin yung tren. Normal yung operasyon natin at nagpapasakay at nagpapababa tayo ng tao doon sa istasyon.
So, Attorney, meron ba kayong mga abiso o paalala lang sa mga sasakay po, mga pasahero po ng LRT? Sinabi niyo naman po na walang interruption, pero dun sa mga nais po pong sumakay, so pwede pong pumunta pa rin dyan?
Yes, actually, marami ang tao. Nakikita ko, ano, nakikita ko sa TV at saka yung constant yung ating report sa ating mga tao doon na buhol-buhol na yung traffic sa baba. So I would suggest na while operational yung ating Monumento Station, I suggest na siguro sa ibang stasyon na lang sila bumaba. Unless doon talaga yung pupuntahan nila, pwede naman silang bumaba doon sa Fifth Avenue o kaya doon sa Balintawak or Roosevelt. Kasi kahit operational yung ating mga tren, eh, yung sa baba naman, eh, buhol-buhol, ang daming tao, ang daming meron, ang daming mga na-stuck na doon. So yun lang, para sa kaligtasan siguro ng ating mga pasahero din lang, mas mabuti siguro na umiwas muna doon sila sa area.
At hindi rin po natin maisasantabi, Attorney, yung kanilang kalusugan, ano?
Tama yun. Kasi any moment din, pwedeng lumihis yung hangin ulit. But anyway, nakamatsyag, ano, naka-vigilant naman yung ating mga safety officers doon. Nandun sila, magdamag at binabantayan ito.
Alright, maraming salamat po, Attorney Hernando Cabrera, ang tagapagsalita ng LRTA. Magandang tanghali po sa inyo.